Ganitong luto naman sa itlog ang subukan ninyo, literal na sobrang sarap. Yung tipong kahit nagtitipid ka ay hindi mo ma-feel kasi special ang pagkakaluto nito. Napakadali lang nito. E-prepare ang mga sangkap na gagamitin natin, tatlong kamatis, hiwain lang ito. Kung marami ang lulutuin ay dagdagan lang ang mga sangkap na ginamit ko, after mahiwa ay i-set aside ito. Dito naman tayo sa repolyo o cabbage. Gumamit ako dito ng 1 cup, hiwain lang ito ng maliit at alisin ang matitigas na parte nito. After mahiwa ay i-set aside muna. Gagamit tayo dito ng at least 4 na itlog, again kung marami ang lulutuin ninyo ay dagdagan lang ang mga sangkap na ginamit ko. Gamit ang tinidor ay i-mix ito. Sa kawali maglagay ng sapat na mantika para sa pagluto ng itlog. Lulutuin muna natin ang itlog na parang nagluluto ng scrambled eggs. Sa pagluto nito ay continuous lang sa paghalo para hindi ma-overcook ang ating itlog. Kapag ganito na ay alisin ito kaagad sa kawali. At the same pan, naglagay ulit ako ng mantika, igisa ang bawang at sibuyas hanggang sa bumango ito.
Pwede ko bang malaman kung taga saan ang mga nanonood sa akin? E-comment mo ang iyong lugar. Maraming salamat sa suporta.
Kapag aromatic na ay kasunod natin ilagay ang kamatis, lutuin ito hanggang sa ito ay lumambot. After mga ilang minuto ay e-mash ito para mapadali na lang ang pagluto nito, at kapag malambot na ang kamatis ay maglalagay na tayo dito ng isang teaspoon na tomato paste, ito ay magdadagdag lasa at lapot sa ating recipe. Kasunod ay ilagay natin ang 1/2 cup na tomato sauce. Haluin ito hanggang sa mag-combine ang mga nilagay natin na sangkap. Kung walang tomato sauce ay pwede ang ketchup pamalit sa tomato sauce. Maglagay din tayo ng isang kutsara na toyo, at 1 cup na tubig, magdagdag lang kung kinakailangan. Takpan ito at pakuluan. Once na kumulo na ay ilagay ang nalutong itlog at ilagay na rin ang repolyo. Naglagay rin pala ako ng isang kutsara na brown sugar pampabalance lang. Pagkalagay sa repolyo ay haluin ito ng kaunti at isimmer ng 2 minuto. Timplahan ito sa gusto ninyong pampalasa at takpan ito ulit at pakuluan ng isang minuto at ready to serve na ito. Luto na ang ating sarsyadong itlog. Sobrang sarap, ibang-iba sa nakasanayang luto sa sarsyado, tiyak mapapaluto ka nito ulit sa susunod na kakain kayo. So paano yan, sira na naman diet mo nito kapag ganito ang ulam ninyo.
So yun lang po at maraming salamat sa panonood.
At kita-kits sa susunod nating pagluluto.